Hello mga Mars! Halina't samahan nyo nga po kaming muli sa kaganapan namin ngayong araw.
At dahil nga day off ng kapatid ko ngayon,
Eh maaga nga kaming namalengke. Heto nga't inuna muna namin yung chicken na kakailanganin namin sa store.
Nagmamadali na nga ako sa mga oras na to dahil kailangan bago dumating yung crew namin ay kompleto na rin lahat ng mga ingredients na iluluto niya.
seven thirty na nga ito ng umaga kaya nagmamadali na rin akong lumabas dahil idadrop ko lang yung chicken sa store at pupunta naman ako ng palengke.
At
Dahil errand nga tayo ngayong araw mga Mars, kailangan talaga nating i-provide muna lahat ng mga kakailanganin
ng crew na naka-duty ngayon.
Hay nako, mabuti na lang talaga napakalapit lang ng grocery at palengke dito sa store namin. By the way po, sa mga nagtatanong po pala kung nasan po yung store namin, ay located lamang po kami dito sa Harrison Food Court Bazaar. Tatawid lamang po kayo dun sa B P I Harrison and then papasok lang po ng konti and makikita nyo na po kami doon. Then hanapin nyo lamang po ang stall forty-eight at ang name po pala ng store namin ay ChixMoza. Yung manok ang logo ha, yung may nunal at mukhang marites. At pagkatapos ko ngang i-drop yung manok na pinamili ko kanina, ay lumabas nga ulit ako mga Mars at pumunta naman ako dito sa grocery na binibilhan namin ng breading mix. At sa mga oras nga na to mga Mars ay talagang hinihingal na ako. Abay syempre, para sa ekonomiya ay lalaban tayo. Sa totoo lang mga Mars, hindi talaga biro ang pagtatayo ng sarili mong negosyo. Dahil lahat talaga ng hirap ay pagdadaanan mo. Lalo na kung pagkain talaga ang ibibenta mo. Dahil bukod sa mabusisi na, ay kailangan mo talagang pagtuunan ng panahon at oras. At dahil pagkain nga ang binebenta namin, hindi talaga pwede ang pwede na.
Dahil may standard talaga ng lasa ng manok na dapat sundin. Ayun na nga Mars, fast forward tayo.
Kadarating ko nga lang dito at nang nabanggit ng crew namin na may nag-inspection daw sa grease trap.
Abay syempre, kahit hindi pa tayo nakakahinga dyan, ay maglilinis na naman tayo ng grease trap.
Itinuloy na nga ng crew namin ang paglilinis at dali-dali naman akong tumakbo ng palengke. At ayan, kadarating ko nga lang ulit dito. Nung nagsisimula pa nga lang kami, ay kami talaga ni Papa John ang nakatoka dito sa pamamalengke. Ngayon na nga lang kami nakakaluwag-luwag sa schedule dahil buti na lang meron yung kapatid ko at isang staff na kasama namin sa store. At pagdating nga namin dito, naabutan namin yung crew na nagluluto na. Naaamoy ko pa nga lang dito yung luto ni Ate Sel ay nagugutom na ako. Paano ba naman kasi ay hindi pa talaga kami nag-aalmusal ni Papa John? Ayun na nga, dahil napansin ko wala na rin kaming tubig at soft drinks ay bumaba muna ako para mag-akyat ng ititinda. Magaan na nga lang yan kaya hindi ko na inutusan si Papa John at ako na lang ang kumuha. At sa wakas, siguro naman ay pwede na tayong kumain. At habang kumakain nga kami dito ay sinasamahan na rin namin ng konting kwentuhan. O siya mga Mars, ang dami ko na namang naikwento sa inyo kaya bukas ulit.